Pahayag tungkol sa isyu ni Viva Max actor Nico Locco at ang kanyang pagpapatama kay Vice Ganda. Sa kasalukuyang estado ng entertainment industry sa Pilipinas, isa sa mga isyu na nagiging tampok ay ang parinig ng Viva Max actor na si Nico Locco laban kay Vice Ganda. Ang naturang isyu ay umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko at mga personalidad sa industriya. Nagsimula ang lahat nang mag-post si Nico Locco ng kanyang saloobin sa Instagram Stories. Bagaman hindi niya diretsahang binanggit ang pangalan ni Vice Ganda, malinaw na ang kanyang mga sinabi ay patungkol sa popular na komedyante. Ayon kay Nico, "Konting rant here kasi I've seen it going on for too long. Di ko sasabihin any names here, but I think we all know who I'm talking about." Sa kanyang pahayag, ipinunto ni Nico na may mga personalidad na gumagamit ng pagbibiro na nakasasakit at nagpapahiya sa iba para lamang makapagpatawa. Ayon pa sa kanya, "If you have to make fun of people and take personal shots at them palagi to make people laugh, it's so not funny. Para sa akin, it's simply a lack of intelligence and creativity. I'm so tired of seeing it paulit-ulit on T V. I won't mention the show or network that repeatedly does it pero yeah, you know what I mean." Sa puntong ito, nagbigay ng matinding mensahe si Nico na tila direktang pagpapatama kay Vice Ganda. Sinabi niya, "Belittling someone to make people laugh doesn't make you a comedian. It makes you a bully. I would love to see that specific person jump into their shoes for once para maramdaman niya what it feels like. Siguro he or she wouldn't be laughing anymore." Ang naging pahayag ni Nico Locco ay nag-ugat sa insidente kung saan isang kalahok sa Especially for You, na si Axel ay napahiya matapos siyang tawagin at pagsabihan ni Vice Ganda sa show na ItsShowtime. Si Axel ay pinuna ni Vice matapos subukang bumeso sa kanyang dating kasamahan na si Christine, kung saan napuna ni Vice na tila nagulat at napaigtad si Christine sa aksyon ni Axel. Dahil dito, pinagsabihan ni Vice si Axel na hindi dapat basta-basta binabati ng beso ang isang babae lalo na kung hindi ito komportable. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng labis na kahihiyan kay Axel, at kasunod nito, nagsalita si Christine sa isang TikTok video na hindi siya na-offend sa pagbati ni Axel at hindi rin umano ito nagtangkang bumeso.
Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng kontrobersya at lumalala pa nang sinabi ni Vice na magsosorry siya kay Axel, ngunit nabago ang plano at binawi ang pagsosorry matapos umanong umamin si Christine na talagang na-offend siya at napilitan lamang sabihing hindi siya na-offend. May isang video pa nga na lumabas kung saan umiiyak si Christine habang kausap ang isang staff ng It's Showtime, at sinabi niyang pinagmukha siyang sinungaling ng show. Dahil sa isyong ito, marami ang nagsasabi na mayroong tinatawag na toxic humor na umiiral sa ilang mga programa sa telebisyon, kung saan ang pagpapatawa ay nagiging dahilan upang magdulot ng sakit at kahihiyan sa iba. Ang mga salita ni Nico Locco ay nagsisilbing paalala na ang pagpapatawa ay hindi dapat nagmumula sa pag-aalipusta o pagpapahiya ng kapwa. Bukod kay Nico Locco, marami pang mga personalidad ang nagbigay ng kanilang pahayag tungkol sa isyong ito. Kabilang na dito si Direk Darryl Yap at Nikko Natividad na nagpahayag din ng kanilang hindi pagsang-ayon sa paraan ng pagpapatawa ni Vice Ganda at ng ilang mga segment ng It's Showtime. Ang isyong ito ay nagbukas ng mas malawak na diskusyon tungkol sa etika sa pagpapatawa at sa kung paano dapat isaalang-alang ang damdamin ng ibang tao sa paglikha ng aliw at tawa. Ang pagpapatawa ay isang anyo ng sining na dapat gamitin upang magbigay ng saya at hindi upang magdulot ng kahihiyan o sakit sa iba. Sa huli, ang pahayag ni Nico Locco ay isang paalala na ang pagpapatawa ay dapat nagmumula sa respeto at pagkakaintindihan sa damdamin ng bawat isa.